I agree. Wala naman talagang issue eh. Siguro etong mga Duterte, sadyang papansin lang. Ano ho? Kung sana etong si Digong ay nananahimik na lang, edi sana mas maayos, mas uh, payapa siya ngayon na ang dapat niya lang gawin ay harapin ang mga investigasyon. Nakasangkot siya. Ang mga kaso na nakasampa laban sa kanya. At syempre, dapat niyang uh, pag-isipang mabuti kung paano siya mag-react sa mga issues na ibinabato sa kanya. Dahil mahirap yan, kung sobrang dami na ang issue na yan, sobrang dami na na naglalabas ang baho tungkol sa mga Duterte or, or laban nga sa mga Duterte, nako, parang gugustuhin natin lahat na maniwala na talaga eh, dahil yun, yun ang nakikita natin sa mga Duterte. Ito pong rally na ito na nakaabot na kung saan saang panig ng mundo kuno, una nga sa Japan, abay natutuwa tayo dahil ang mga kababayan natin kahit papano ay marunong nang magtimbang ng mga bagay-bagay dahil alam na nila na etong rally na ganito ay wala naman talagang patutunguhan, wala talagang mabuting layunin at ang gusto lang ng mga Duterte ay magpapansin. Ang gusto lang ng mga Duterte ay manatili sa power, ang gusto lang nila ay dapat silang masunod sa lahat ng pagkakataon. Naku, hindi na po ngayon. Ito, sabi ng isang netizen, wala kaming pakialam kung nilangaw man o hindi. Ganon din naman, puro paninira sa gobyerno, leche, tigil-tigilan nyo na kami. Nga naman, kasi yung mga peace rally na yan kuno, yung mga nilulunsad na maisog rally na itong mga kampo ni Digong ay wala naman talagang layuning maganda, kundi maging, maging mapanira lang. Abay, binabanatan nila yung mga taong itinuturing nila na kuno ay mga kaaway nga nila. Kayo-kayo lang naman ang nakikinabang sa mga yan. Tama, kasi ngayon may internet na. 'Di ba? Bakit kailangan mong maglungsad ng mga ganyang rally kung pwede mo namang um, i-voice out yung inyong mga hinaing sa social media at pwede kayong dumirekta sa mga taong involved. Kaya hindi na uso yung mga ganitong, uh, ganitong pagtitipon eh, yung ganitong mga rally na akala mo naman talaga may ipinaglalaban pero ang totoo niyan, wala. Litong-lito siguro yung mga taong dumadalo dyan, ano ba itong dinaluhan ko? Ano ba itong rally na ito? Ay kung hindi siguro dahil sa libreng pagkain, kung hindi siguro dahil sa bayad na inaabot, dahil alam naman natin, meron ng mga nag-leak na video na binayaran yung mga, yung mga uma-attend sa mga ganyang rally. Kung hindi dyan, siguradong wala naman talagang a-attend. Walang kusang a-attend. Huwag nyo kaming gawing tanga, alam na namin ang balimbingan yung mga uh, kampon ni Duterte. Tama lang na sa ibang bansa kayo mag-rally, huwag dito sa Pilipinas. Maganda yung sinabi niya, salot kayo dito sa Pinas, patalsikin nyo na ang mga nyo, ang mga presidente <laughs> ng ibang bansa. Yun lang.
So, yon, ang punto natin dito, nakarating na po sa ibang bansa ang mga inilulansad na rally. At kung kayo ay, at para sa mga O F W natin, ano ho, patunayan nyo na kayo ay makabagong bayani. Kung kayo po ay totoong nag-iisip ng matuwid, may prinsipyo, abay titignan nyo mabuti kung ano ba ang idudulot ng mga ganitong klaseng pagtitipon, lalo na po sa inyo dyan sa ibang bansa. Nakakahiya. Good luck!